Si Baby Jaira, nagpapaaraw po. Andito po kami sa rooftop. Ayan po. Ayan po. Dito po kami sa rooftop. Ayan. Nasa rooftop po kami, nagpapaaraw. Kasi po, para mawala po yung mga ano, sakit sa katawan. Po si Baby Jaira. Papaaraw po siya. Malapit lang po kami sa SM. Yung building po yan, yung nakikita po dito. SM po yan. SM Fairview. Ayan po, maganda po yan, oh. Po si Baby Jaira. Nasa rooftop po kami ngayon. Baby Jai Jai. Ay.
Wow. Ibon. May sinasabi po si Jaira, hindi ko po alam kung anong sinasabi niya. Baka sinasabi niya po maganda po yung nakikita niyang ano, mga puno. Opo. Mga puno po yung nakikita ni Jayjay. Opo. Si Baby Jaira. Ayan po. Enjoy na enjoy po si Baby Jaira sa rooftop. Kasi po marami pong nakikita dito sa rooftop. Kaya po napakaganda. Dito din po kami kumakain. Ito po yung lamesa namin. Ginawa niyan po. Ayan. Opo. Ayan po si Baby Jaira, nagkikwento po siya. Hindi ko alam kung anong kinikwento niya, pero napakasaya po niya kasi ano, nandito po siya sa rooftop. Si Baby Jaira na maganda. Enjoy na enjoy po si Baby Jaira sa rooftop. Opo. Opo.
Two, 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 say two, two, say two, say two, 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 say two, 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 two.
Eh.
Ay, pawis na, pawis na. Pawis na, pawis na. Oh, pawis na, oh. Oh.